Hi guys, ngayon nandito tayo sa Roblox at kung mapapansin nyo, Bacon avatar natin. <laughs> Pero mamaya mag-iiba tayo. Tapos ngayon naglalaro tayo ng Natural Disaster. Tapos yan, nag-spawn na tayo, akyat tayo. Ay, alam ka mga galing. Kailangan natin nasa mga bahay tayo. Alam ko kasi kay, ano, kailangan natin sa mga bahay. Yan, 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 yan. Ay nako, Blizzard ata to. Blizzard, Blizzard, Blizzard ata to. Parang may earthquake. <laughs> Hala, ang daming nasa bahay. Tago nga tayo. Uy. Ayan! Hindi natabi ko. Blizzard nga yan eh. Hala. Hala, hala, hala. Magtago kayo. Hala. Ah! Unang, unang laro, unang patay kagad, guys. Diba? Napakadaya naman ni Roblox. Bakit? Tara, tara, let's go. Akyat tayo. Di ko lang alam kung anong gagawin ko dito. Ba't namatay kagad ako? Ha? Ah, later na lang, later. Mamaya ako. Okay! So, anong gagawin natin? Yun sila, oh. Grabe, napaka-dark naman. So, di pa ako marunong mag-edit dahil batagas ako. Kung di mo alam kung ano yung batagas, ibig sabihin bata pa. Hindi ko alam paano mag-edit, pero may Robux ako. So, so let's end this video. Huh? Napaka-asim naman yan. Okay, ano to? Is this a black hole? Black hole ata yun. Ano to? Nuk, Nico, Nic, Nicola, Nicolay. Why? So guys, di ako makaka-chat dahil ang ating chat settings ay prevent dahil from sending messages. Kasi guys, nakipag, nakipag-away ako dun sa ano, tas tukan daw eh. Di yun. Pinatulan ko yung bata, tas iyak siya, tas, tapos, may nangyari masama, na-report ako. Kaya yun, na-report, tapos nagchat ulit ako, nakipaglaban, pero hindi naman ako na-report dito sa account na to. Na ano lang yung ano ko, chat ko yung na-prevent. Gawin. Oy, yung rocket ship! Okay tayo! Ay, walang mauuna! Ako doon sa rocket ship! Ako doon sa rocket ship! Sasakay ako doon! Tapos lilipad kami papuntang moon.
Eh, tara, pare. Tara, puntang muna, no? Eh, rocket launcher. Ay, lilipad na kay Be! Tabi! Tabi! Lilipad na! Why? Alin na! Lilipad na! Pare, ready ka na mamatay. Okay, tabi, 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 tabi! Baka masunog kayo! Ay po, check. Alis, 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 alis! Alis, alis! May fire, may fire! Alis, alis, alis! Pabayaan na yung rocket lumipad! Alis! Pabayaan na yung rocket lumipad. Mag-isa. Wala namang driver, it's all save. Wala na ka na imulay, oh. Kaputya. Oh guys, di yung Bisaya ha. Uy! Lumipad nga. Ayun oh. Bye-bye! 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 Ayun siya, oh. Ayun oh. Ayun oh yung rocket. Ayun oh. Bye-bye! Bye-bye! Nakapunta kaya yun ng space, guys? Hulaan nyo nga. Ay, putik. Hala, hala, hala. It's burning skin. Aray ko. <laughs> Okay, what is it? So, guys, kung naririnig nyo, ano, yung kotse, ano yun? Lamborghini yun, guys. Mekaniko yung tay, yung tatay ko. Tapos, guys, ano yun? Nagpapaano yun ang Lamborghini. Roadsters yun. Okay, so, wala. Uy! Hala! Wala na yung building! Siniro nyo! <coughs> Huwag niyo ano yung di ate. Why? <laughs> Nagulat sila eh. <laughs> Wala. Nagulat sila. <laughs> Okay guys. Hello. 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 So, hindi ko na alam kung anong gagawin. Tingnan natin, da- bawat ano kasi guys, ma, ano, may mga sky na gray. Ibig sabihin, ano yan sa mga ano, mga disaster. Pero ngayon, hindi gray ang sky. Malamang sa taas tayo, ah, ano. Pero wag basta-basta. Pero uh, sa tingin ko, sa taas tayo. Uy! Uy, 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 uy. Parang mas mataas pa yung lobby kaysa dito. Ayun o. Hala, paikot-ikot. Nahihilo ako. Nahihilo ako. Paikot-ikot. Parang nagre-reverse. Ayan, may nagre-reverse. Kuya, paakyat po. Paakyat, kuya.
Oy, yun! Higher ground. Wow! Ayun, higher ground. Pwede kaya tayo makataan eh? Ay, hindi pwede. Hala, sana di tayo maabot ng tsunami. Oy, pare, dito ano, ano to guys, si ano to. Maano to guys, malalaglag to kasi ano, maano yung, ano yun oh, yung parang nag, uh, wait lang. So, nilalaglag din tayo. Hopong! Aray ko, patay ka agad ng putang. Hala! Patay ka agad tayo. Okay guys, baka ano yun sabihin, yak daw ni Tito Mars yun. Pero di talaga ako si Tito Mars. Sapakin ko yun eh, guys. Sasapak ko na yun eh. So, ngayon nga pala guys, alay, ano tayo, short muna, short muna. Tapos, kita na lang tayo sa next video natin. Bye-bye!